Hello. Good morning. Ito po si Astig Lola. Ito po yung aking inani. Nanungkit ako ng kamatsili. Ayan, puro putok. Oh. At tumiba ako ng saging. Ayan. <laughs> Ang dami. <laughs> Oh. Eh, ganito po ako, nag-iisa ako. Eh, kaya ako eh, <laughs> eto, nanungkit ng kamatsili at tumiba ng saging. Ayan. Oh. Mahihinog na kasi yung saging, kaya tiniba ko. Kuwan po yan, saging na saba. Oh, kaya ito ako, oh, napapagod, nagpapahinga muna. Nagpapahinga. Kasi napagod sa kasusungkit ng kamatsili. Ilalive ko sana, wala naman kaming signal. <laughs> Pagka-araw, ala yung aming signal, nawawala, napuputol. O, heto ako ngayon. Eh, mamaya ilalive ko ito. Eh, kasi <laughs> ngayon, hindi ako makapag-live. Walang signal. <laughs> Kaya bibidyohan ko na lang. O, ayan. Puro putok yung aking nakuhang kamatsili. Malapit na lumipas yung kamatsili. Puro matatayog na yung nasa itaas na yung bunga. Di na ako makaabot ng mga bunga sa ibaba. Naubos na. O kaya ayan. <laughs> Mga huling bunga na yan. Eh, baka sa susunod, ala na. O, pero ganun pa man, marami pa naman kaming ibang puno ng kamatsili. Eh, matatayog din kasi. Mahirap manungkit. Kaya ako, tiyaga-tiyaga <laughs> lang. Tiyaga-tiyaga sa panunungkit. Eh, siyempre, masarap. <laughs> Masarap kainin, mahirap sungkitin. <laughs> Ito naman saging. Eh, kakainin na ito ng <laughs> ibon. Kasi yung ano, nahihinog na yung bunga. Ay, <laughs> ayan, tiniba ko na. Oo, marami na naman <laughs> kaming saging. O, iba naman itong saging na ito, matataba, hindi payat. <laughs> Matataba, saging na saba. <laughs> Pagka nahinog ito, ito ang aming iuulam. Pang prito sa umaga. <laughs> Ang sarap ng buhay pagka ganito ang nakikita mo sa iyong harapan. <laughs> Kahit mahirap, eh, ayan, nakakita ka na <laughs> ng biyaya ng kalikasan. O, kaya kami nagpapasalamat sa ating Panginoon at kami ay maraming biyaya. <laughs> Araw-araw ako, ayan, yung biyaya ko. Kaya Panginoon, marami pong salamat sa lahat ng biyaya na ibinibigay niyo sa amin. <laughs> O, marami pong salamat mga followers, mga ka-reels. O, sana po ay panoorin niyo ako. <laughs> Marami pong salamat.